Ayan, hello guys, good morning. Ayan, sa mga bago, welcome po sa ating channel. Ayun, uh, mag-update price list po tayo ngayon. Uh, ngayong buwan ay September uh, twenty-seven. Ayan, twenty twenty-three. Update price list ng ating mga kalakal ay nandito na. Pinasa sa akin para uh, yung mga nag-aabang, ayan, sa mga nagsisimula sa pag-junk shop, sa mga nangangulasi, sa mga uh, nagbabaybay na bumibili para alam natin kung magkano na yung mga kalakal ngayon. Ayan, bago yan, ayan, kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayo mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga video ang gagawin. Intro muna tayo. Ayan guys, ayan, um, kunin nyo na ang uh, inyong lapis o papel o pwedeng ballpen, basta para umpisa na natin ngayon ang ating update price list ng mga kalakal sa junk shop ay umpisa natin sa ating mga tanso. Ayan. Ayun guys, is medyo uh, bumaba ang ating mga presyo ng ating mga kalakal. Hindi ko lang alam kung bakit. Pero yung pinasa sa akin, yung nakaraan is medyo noong August is medyo tumaas. Ngayon namang September is uh, yung tansong pula guys ay bali uh, three ninety na lang. Ayan, three hundred ninety pesos na lang ang per kilo. Bumaba siya, bumaba po siya ng mga ten pesos. Grabe yung baba nito. Yung dilaw naman ay tanso ang dilaw ay two hundred fifty pesos na lang per kilo. Yung ating radiator ay two hundred pesos per kilo. Yung condenser natin, ito yung mga sa ano ng sasakyan, sa mga aircon, condenser. Ayan, one hundred eighty pesos na lang ang per kilo. Yung alum guys ay sixty pesos per kilo. Ayan, sa junk shop po ito guys ah. Jalousie, sixty-five pesos per kilo. Yung panta is fifty pesos per kilo. Zinc is sixty-nine pesos per kilo. Yung tingga, sixty pesos na lang per kilo. Kaldero is forty pesos per kilo. Stainless, ganun pa rin guys, twenty-five to thirty pesos per kilo. Yung tinatawag silang four oh four o four oh two, yung mga ganon. Yung plancha is twenty pesos na lang per kilo. Ayan, yung bakal is fifteen pesos na lang guys ang isang kilo. Bumaba na naman.
Lipat tayo sa, ayan, yung tapalodo is nine pesos na lang per kilo. Yung yero is seven pesos na lang per kilo. Yung lata is three pesos na lang guys yung kilo. Yung karton, ayan, two pesos na lang per kilo. Yung puti papel, bumaba din sila guys, six pesos na lang per kilo. Yung dyaryo, tatlong piso na lang ang kilo, three pesos. Sibak, twelve pesos na rin lang ang kilo. Yung pit guys is ganun pa rin. Yung malinis, ten pesos per kilo. Yung malutong, bumaba talaga sila guys, is five pesos na lang per kilo. Ayan. Yung mono, five pesos yung kilo. Yung malutong, three pesos per kilo pala guys. Ayan. Yung sa kung uh, may mga ipon na kayong kalakal, mas maganda ngayon yung tamang pagbili kasi mura. Ngayon, hintayin natin kasi yung baka ngayong October is tataas atit ulit ang ating mga kalakal kasi yung iba huminto dahil sa mga sa tunawan na mga hindi uh, parang hindi nila tinigil nila yung pagbili kaya medyo bumaba. Kasi ang style ng mga malalaking junk shop is ibababa nila yon para sa pagbili ng mga natunawan is tataasan nila yung presyo. Yun, doon talaga kumikita yung may mga junk shop na malalaki kasi nakaipon sila ng mura nilang nabili. Ayan. Sa battery guys, yung M C B is twenty-five pesos ang isa. Ayan. one S N, two hundred sixty yung isa. Yung two S M, four seventy ang isa. Ayan. three S M, eh, five hundred fifty pesos ang isa. Yan. Yung two D, ayan, medyo na-erase kasi guys eh. Yung four D, one two. Yung eight D is one four. Ayan. Yung two D, seven hundred pesos. Ayan guys, at kung bago ka lang sa aming channel, ayan, maraming maraming salamat sa uh, suporta nyo sa aming channel. Magandang buhay, at kung may mga tanong po kayo, suggestion, ayan, shout out sa inyong lahat. Pwede po kayo mag-comment sa baba para lagi kayong updated sa ating mga presyo sa ating junk shop. Ayan. Iba-iba yung mga presyo guys sa bawat junk shop na dinadalhan natin kasi depende po yan sa layo. Tulad dito, nandito ako ngayon sa Bicol, is yung presyo dito ng bakal is eight pesos lang po yung kilo. Kasi yung trucking nila malayo.
Ganon. Kung nasa Manila kayo, medyo mataas yung presyo dyan. Kasi yung sa Tunawan, ang mga presyuhan ngayon ng bakal, halimbawa, mga, mga nineteen lang, nineteen fifty, mga ganon. Doon kumikita yung mga, uh, parang ano lang sila eh, yung sa Tunawan, kung nineteen fifty sa Tunawan, sa junk shop niyan, bibili yan mga uh, dose, ganon. Mga, dito naman sa malayo is mababa, mga eight, ganyan, siyete, para doon sila kumikita. Yun, halimbawa yung tanso sa, uh, gano'n naman tanso naman guys sa uh, Tunawan o sa mga bumibili. Halimbawa, four hundred yung kuha nila sa junk shop. Kung ikaw naman yung may junk shop is kasi malaki yung puhunan sa tanso, kailangan maglist ka ng, babawasan mo ng mga fifty pesos. Bali, ang bili mo nun kung sa junk shop ka is nasa three fifty. Ganon. three fifty. Kung four fifty yung tanso sa bagsakan niya, gagawin niya yung four hundred. Yan. Kung assorted naman yung A, B, at uh, yung B at saka C at saka A, minsan pinagsasama na ng ibang junk shop kasi doon sila kumikita dahil pinipili nila yon, si-separate nila yung iba-ibang uri ng tanso, doon sila kikita. Pero tataasan nila ng konti yung presyo. Minsan aabutin niya ng four hundred five, mga ganon. Pero isang ano na lang yon, hindi na nila siniseparate yung ano, A, B, C. Yon. Yung dilaw, ganon talaga yung presyo niya, mababa. Bumaba talaga yung ano. Yan. Sana yung dilaw natin. Dilaw ay two fifty. Ayan. Mga bilihan nito sa mga ano, dalahan ng junk shop, medyo mga three hundred yan, mga ganon. two eighty, yan. Lagi silang may tubo na medyo mga thirty pesos to forty, fifty pesos. Ayan guys, thank you for watching. Magandang buhay.